Ayun mga kaibig, at nandito nga po tayo sa Malolos City Hall at doon po sa kabila yung sport ng kumbin-, kumbensyon.
Convention.
Ayan o. At dito tayo sa side na to ng City Hall ng Malolos at dito nga yung night market na sinasabi ng nag-comment. Oh, kasama natin si paring Jojo Albasan.
Dito do. At dito nga daw natin makikita si Donita, sabi nung nag-comment. At yun nga, in-screenshot natin at hinanap naman natin yung comment. Hindi na natin makita pati kahit isa-isahin natin.
Oo.
No?
Oo, nagtanong-tanong na tayo ay marami daw naman palaboy dito sa gabi.
Sa gabi, ano? Sa gabi.
Pero
Ngayong araw, wala pa. Di maghintay tayo pare.
wala pa.
Po. Ang hirap bumalik dito, layo-layo.
Oo. <laughs> Layo nga eh. At
Wala tayong kwan dito. Ang hirap na uwi tayo tapos babalikan natin. Hintay na lang tayo hanggang gabi dito.
oo.
Total eh, ang dami naman pagkain. Kasi night market rito, kainan.
Oo. Dinadayo talaga. Titingnan nyo guys, wala talagang tao-tao pa pero parang ano to, pahingahan na ano, yung pag gala-gala lang ba?
Mga pasyalan.
Pasyalan, oo.
Mga walang magawa sa buhay.
Oo.
Yan, ah, nandito yan. Yung may mga pera, siyempre, yung may pambili ng pagkain.
Oo.
Eh kung walang pambili ng pagkain, hindi sila makakapunta rito.
Oo. Ay, ito yung harap ng ano, ah, Malolos City Hall. Ayan yung ano. Maganda naman guys yung ano nila. Please. Ayun mga kaibigan, mga kabarangay. At nandito tayo sa Malolos. Aha, ayan, Malolos City Hall. At ang ganda guys ng place dito sa Malolos. Ayan. Kaya po kami nandito ay dahil nga po ay hinahanap namin si Donita at dahil may nakapag-message kay paring Jojo Albasan. Nga po at sobrang init. Sobrang init tayo ngayon. <laughs> At hapon na nga kami dumating dito sa Malolos. Ayan. At nasa nga kaya si Donita. So kasama natin si paring Jojo dyan. Ayan. Ang ganda guys ng place ng ano, Malolos City Hall. Ayan. At dito nga kami sa may market, night market. Uh, tinatawag nila dito. Ayan. Oh, di ba?
Yung tao nag-message sa atin ay dito daw makikita si Donita. Ayan, at shoutout kay Pading Arnolfo Buasan.
Shout out sa ating manonood.
At, at siya yung kasama natin ngayon dito sa dito sa Convention.
<laughs>
Yan, City Hall yan mga kaibigan. Ng Malolos, oh.
Ayan. Ayan yung night market. Oh.
Kala ko pala si Donita na.
<laughs>
Kita mo yung binila natin ng ano, may nakapila, yung bina, sinabitan natin ng sampagita. Oh. <laughs> Marami rin bumibili.
Ayun mga kaibigan. At dami na ng tao rito. At naghahanap na kami kay Donita. Hindi pa namin natagpuan.
Ah, wala talaga. Yung sabi pa din na maraming rugby boy dito. Ni isang rugby boy, wala pa tayo nakikita ah.
Oo, wala pa.
O, anong oras na?
Mga ano na siguro, alas siyete na.
Alas siyete na. Pero wala pa tayo nakikita rugby boy, ano?
Oo, wala pa.
O baka hinuhuli o pinagbabawal dito. Kaya wala pa.
Baka kasi yung natanungan natin kanina, pinagtatabuyan talaga sila dito na bawal yung mga palaboy.
Ah, tinataboy?
Oo, tinataboy talaga sila dito.
May napagtanungan ka?
Mayroon kanina.
Ah, kaya. Dito tayo.
Nangingi daw sila kasi ng mga ano, uh, nangingi ng mga pagkain o kaya pira.
Pagkain. Kaya tinataboy.
Oo.
Ah. Eh, may nakita ko kanina mga, may mga dalang radyo. Malamang sila yung mga nagtataboy.
Baka nga.
Mga nakasibilyan na pero may dala-dalang mga radyo.
Oo.
Pwede.
Oh, mm. Uod.
Exotic oh.
<laughs>
Exotic worm.
Oo.
Baba ka oh. Mamaya balik kami.
Oo.
Balikan namin, mag-vlog namin, pwede kuya. Vlog namin mamaya, babalik lang kami. Ah. Uh,
Chicken teriyaki, tempura.
Pingi.
Wait lang, anak. Sino yan? Eight nine.
Ayun sila, ano sila, Ate Bel.
Ayun nga, nag-ikot-ikot na kami sa plaza ng Malolos mga kaibigan. Ayan, parang Jojo Albasan. Ito yung tinambayan namin na nag-live kami kanina. Ah, da, maganda pala ito sa gabi. Ang ganda ng arko ng ilaw. Ayun.
May kilala kayo dito tatay na Donita ang pangalan? Wala.
Yan ang place ng Malolos City Hall. Ay grabe, inabot kami ng gabi mga kaibigan. Ayan mga kabarangay, may nakakakilala kay Donita kung saan naabot ang video na to. Comment lang kayo sa comment section at huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel ko, Arnolfo Buasan Vlog, at sa channel din ni Paring Jojo Albasan. Ayun.